Araw-araw sinusubukan ni Ives na tumakas mula sa bilangguan. Sa pagkakataong ito ay gusto niyang magtago sa mga palumpong para lumabas ng kampo. Ngunit kapag ang kotse ay nagmaneho sa pinto, ang opisyal ay kumuha ng kalaykay upang suriin. No way, hindi pwede. Ang pagdeklara ng planong pagtakas ni Ives na isang pagkabigo. Ang opisyal ay hindi niluwagan ang kanyang pagbabantay ngunit patuloy na nagsuri. Sa sandaling ito ay sumipol si Ives. Sunod-sunod na gumapang palabas ang isang grupo ng mga tao. Parang sanay na ang opisyal sa ganito. Kung tutuusin, 5 beses nang nakatakas ang mga preso dito. Bago ang panig na ito ay haharapin, ang Hiltz sa kabilang panig ay nagsimulang kumilos. Nagpanggap si Hiltz na pumulot ng baseball at saka sumilip sa tabi ng bakod. Agad nagpaputok ang mga bantay sa tore. Mabilis na itinaas ni Hiltz ang kanyang kamay bilang senyales na wala siyang balak na tumakas. Ang kanyang kamay bilang senyales na wala siyang balak na tumakas. Sa huli, ang dalawang tao ay kailangang parusahan sa isang saradong silid. Hindi maaaring magtatagumpay ang gayong makulit na pamamaraan. Bakit patuloy kayong nag-eeksperimento? May malaking plano pala na nakatago sa likod nito. Araw-araw ay tumatakas siya sa kulungan para lamang ipahinga ng mga gwardya ang kanilang bantay. Nagpasya ang pinuno at Hiltz na tumakas sa bilangguan kasama ang 250 katao. Plano nilang maghukay ng lagusan ng direkta sa kagubatan sa labas. Nasira nila ang tubo ng tubig, na nakakuha ng atensyon ng opisyal. Habang nagkukumpulan ang mga tao, palihim niyang ibinaba ang mga sangkap sa truck. Pagkatapos ay gumawa ng isang simpleng bakal na piko sa selda. Inilipat nila ang fireplace at kinamot ang sahig kasabay ng pagtunog ng construction sa labas. Napakaingat nila kaya inayos nila ang pangalawang daanan. Inayos nila ang pangalawang daanan. Kaya kung natuklasan, maaari ka pa ring makatakas. Una, itaas ang bato na nakaharang sa tubo ng alkantarilya at pagkatapos ay basagin ang dingding. Dahil dito, hindi nagtagal ay nag-check na ang mga gwardya ng bilangguan. Nagbabala ang gwardya kaya agad na huminto sa paghuhukay ang mga preso. Gumapang siya palabas, inilagay ang slab ng bato sa pasukan ng kuweba at pagkatapos ay pinunan ng semento ang puwang. Pagkatapos ay ibuhos ang tubig sa loob upang gawin itong hindi naiiba sa normal. Kaya lang, naging swabe ang plano nila. Ngunit sa lalong madaling panahon lumitaw ang isang bagong problema, kung paano hawakan ang hinukay na lupa. Dahil iba rin ang kulay ng lupang hinukay sa lupa sa labas. Habang nakakaramdam ng kalungkutan, isang tao ang naisip na maglagay ng dumi sa kanyang pantalon. Nang hindi pinansin ng mga Aleman, itinapon nila ito at pinaghalo muli. Ng mga Aleman, itinapon nila ito at pinaghalo muli. Tiyak na hindi napansin ng mga gwardya at maging ang pinuno ng bilangguan ay hindi siya nakita. Akala ng lahat ay mabilis nilang tapusin ang paghuhukay sa lagusan at aalis dito, ngunit may nangyaring hindi inaasahan.
Gusto ng pilotong ito na makatakas sa kampong piitan at maghukay sa ilalim ng lupa. Pero dahil walang strut sa loob ng tunnel, mabilis itong bumagsak. Narinig ng mga bilanggo ang ingay at nagmadaling iligtas siya. Upang harapin ang pagguho ng lupa, inalis ng grupo ng mga bilanggo ang mga tabla na gawa sa kahoy. Maging ito ay ang mga rafters o ang mga drawer o ang mga bedboard, lahat sila ay tinanggal. Matapos maayos ang lagusan gamit ang mga tabla na gawa sa kahoy, ito ay mas matibay. Kahit na ang mga maliliit na stroller ay maaaring lumipat sa loob. Ngunit mas malalim ang lagusan, mas kaunting oxygen. Hindi pa gaanong nakakahukay ang mga bilanggo at nahihilo at pagod na pagod. Kaya isang bilanggo ng digmaan ang nagtakdang gumawa ng ventilator para sa kanyang mga kasama. Kumuha siya ng itinapon na tabla at tela para gawing ventilation box. Pagkatapos, suntukin ang kahon ng pagkain at ikonekta ito upang lumikha ng tubo ng bentilasyon. Medyo nahukay ang lagusan, kaya naisip din ng lahat ang pamamaraan pagkatapos makatakas. Kung gusto mong maglakbay sa Germany, hindi ka maaaring magkulang ng dokumento sa paglalakbay. Dahil gusto niyang makuha ang papel, nagpanggap si Henley na magbibigay ng regalo sa Dementor. Habang nag-aaway, ninakaw niya ang kanyang wallet. Pagkatapos ay hilingin kay Ramsey na gumawa ng isa para sa bawat tao. Kasabay nito, mayroon ka ring oras upang pumunta sa klase araw-araw upang matuto ng lokal na wika. Iwasang tanungin ng hukbong Aleman pagkatapos tumakas, na ibunyag ang iyong kahinaan. Gumawa rin si Griffith ng mga damit para sa lahat pagkatapos tumakas. Ang mga suit, jacket o underwear ay available lahat. Nakahanda na ang lahat, mabilis na binuksan ang lagusan. Nagkataon, ito ay araw ng kalayaan ng Amerika. Ang mga bilanggo ng digmaan ay sadyang gumawa ng alak ng patatas at nagtipon sa plaza upang ipagdiwang ang kanilang huling araw sa lugar na ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sasamantalahin ng gwardiya ng bilangguan ang walang laman na selda para magsagawa ng sorpresang pagsusuri. Wala akong nakita, pero aksidenteng nabuhusan ng tubig ang isang sundalo. Ngunit ang tubig ay tumagos sa lupa. Dapat mong malaman na ang kampo ng konsentrasyon ay gumawa ng mga pag-iingat upang maiwasan ang mga pagtakas at sadyang ginawang hindi tinatablan ng tubig ang sahig. Mabilis itong iniulat ng warden sa kanyang mga nakatataas. Pagkatapos ay tinawag ng superior ang dalawang tao upang ilipat ang furry place. Pagkaangat ko pa lang ng maluwag na sahig, nakita ko na ang lagusan na hinukay nila. Nasira ang masayang kapaligiran sa plaza. Ang hukbong Aleman ay nagpakilos ng maraming gwardya upang palibutan ang selda.
Ang nakatakas na bilanggo ay nakadama ng tiyak na kabiguan, kaya siya ay sumugod sa barikada upang makatakas. Dahil dito, siya ay pinatay ng baril ng gwardiya sa tore. Labis na nalungkot ang lahat ngunit inaasahang matutuklasan sila kaya naghukay sila ng pangalawang labasan. Mas delikado ang pananatili ng mas matagal, kaya nagpasya silang umalis ngayong gabi. Ang mga bilanggo sa kampong piitan ay naghintay hanggang gabi at pagkatapos ay kumilos ng sama-sama. Iniwasan nila ang mga headlight at pagkatapos ay palihim na pumasok sa banyo na naghanda ng isang escape tunnel. Nakita ng lahat na dumating na ang oras kaya inalis nila ang bato. Ang kanilang orihinal na plano ay maghukay ng lagusan sa kakahuyan. Ang pagkakita sa damo sa itaas ay nagpapataas ng kumpiyansa ng lahat. Ngunit nang inilabas ko ang aking ulo, napagtanto kong nagkamali ako. Mula sa pasukan ng lagusan hanggang sa kagubatan ay may kaunting distansya pa ang pupuntahan. Ngunit ngayon ay wala ng oras upang maghukay pa. Anyway, ang unang tunnel ay natuklasan ng mga Germans. Kung nalantad din ang lagusan na ito, wala silang pagkakataong makatakas. Kaya't nagpasya silang makipagsapalaran. Nauna si Hiltz, kinuha niya ang lubid at gumapang sa kagubatan para magmonitor. Maghintay hanggang sa hindi pinapansin ng prison guard saka hilahin ang lubid para ay pakitang ligtas ito. Kaya lang, bawat tao ay umakyat sa lagusan at nagtago sa kakahuyan. Sa sandaling ito, biglang nawalan ng kuryente ang kampo ng konsentrasyon, kaya nakapatay din ang mga headlight sa labas. Alam nilang magandang oras ito kaya nagmadali silang lumabas. Sa loob lamang ng maikling panahon, dose-dose ng mga bilanggo ang nakatakas. Ngunit ang kampong piitan ay may kuryente, kaya ang grupo ng mga bilanggo ay maaari lamang bumagal. Sa oras na ito, dahil sa tensyon, isang bilanggo ang nahulog, na umaakit sa atensyon ng mga Aleman. Nagsindi sila ng ilaw upang suriin, ngunit sa kabutihang palad ay mabilis na nakatakas ang bilanggo sa kagubatan. Ang mga Aleman ay hindi napansin ang anumang bagay na kakaiba. Ngunit nang siya ay aalis na, isang naiinip na bilanggo ay hindi na hinintay ang kabilang panig na hilahin ang lubid upang huminto ngunit sumulpot. Dahil dito, nakasagupa nila ang hukbong Aleman. Mabilis na nagtakbuhan ang mga tao sa kagubatan. Ang mga plano ng pagtakas ng ibang tao ay nagpahayag din ng kabiguan. Kinabukasan, binilang ng hukbong Aleman ang natitirang mga tao. Nadiskubre kagabi na 76 na katao ang nakatakas. Malamig na ngumiti ang opisyal, marahil ay wala itong planong pakawalan ito. Sa kabilang panig, ang bawat tao ay nakatakas at nagpunta sa kani-kanilang landas. May mga nakaupo sa tren. Pinipili ng ilang tao ang daanan ng tubig. Mayroon ding mga tao na pumipili ng mas maginhawang paraan ng transportasyon. Ang ilang mga tao ay palihim na nagnakaw ng mga eroplanong Aleman dahil sila ay mga piloto kung tutuusin.
Ang hukbong Aleman ay agad ding nag-deploy ng pagsubaybay at mabilis na natagpuan ang ilang mga bilanggo ng digmaan. Ang ilang mga tao ay dinala sa bilangguan, ang iba ay binugbog hanggang sa mamatay habang tumatakbo. Sa huli, si Hughes lamang ang nailigtas ng mga gerilya. At ang dalawang boatman ay umakyat sa cargo ship at matagumpay na nakaalis. Bukod sa kanilang tatlo, ang iba ay nahuli ng mga Aleman. Sa gitna ng kalsada, ibinaba ng hukbong Aleman ang grupo ng mga tao mula sa truck at nakakita ng isang bukas na lugar upang barilin sa mismong lugar. Sa huli, 23 katao lamang ang bumalik sa kampong piitan ng buhay. Tapos na ang kwentong ito, see you next time.